Si Erlinda ay hindi mapigilan ng tawa nang matapos magkwento ni Nica tungkol sa pagtatagpo nila ni Sheldon. Sinabi mo ba talaga sa anak ko yon? Nakangiting tanong nito sa dalaga na sa sandaling pagtatagpo ay nagustuhan nito kagad. Nilunok muna ng dalaga ang pagkain nasa bibig bago sumagot. Ang totoo, Tita Erlinda, kinakabahan talaga ako kanina sa harap ng anak ninyo. But I just couldn't let him intimidate me. Kung makikita ni Sheldon na sisiksik ako sa isang sulok pag nagagalit siya, ay lalo ko lamang siyang binigyan ng dahilan na kaya niyang huwag tuparin ang pangako niya sa itay. I'm glad you did, Nica. Sana'y naroon ako at nakita ko ang anyo ni Sheldon. Amis na wika ni Erlinda. Very emotionless, parang ang bato. Parang kaniyang sinabi pagkatapos ay nagbaba ng tingin at bahagyang napahiya. I'm sorry. Don't! Kilala ko si Sheldon. He has always been bitter and angry. At natutuwa ako at nagkalakas ka ng loob na harapin ang anak ko. No one would ever dare. Pagkatapos ay seryosong tinitigan ang dalaga. Gusto mo ba talagang pakasalan sa anak ko, Nica? Huminga ng malalim si Nica. Buong buhay ko ay tinanim na ng itay sa isip ko ang mga bagay na iyan. Ang inay ay nagtatawa at binabalewala. Pero hanggang sa magkaisip ako ay patuloy na sinasabi ng itay iyan at alam kong hindi na biro iyon. Kaya naman ang buong pag-iisip ko ay nakatuon sa lalaking mapapangasawa ko pagdating ng ika-18 kaarawan ko. That's strange, Nica. Ang ibang mga babae ginagawa ang lahat upang huwag lang mapakasal sa lalaking ipinagkasundo sa kanila ng kanilang ama maliban na lang kung mahal din ng babae ang lalaki. Take my case for example. Nang malaman ko pinagkasundo ako ng papa sa anak ni Don Enrique, ay agad kong niyayang magtanan kami ni Crisanto. Laro-laro ng dalaga ang tinidor sa plato. Hindi ko rin po maintindihan, Tita Erlinda. All my life ay pinuno ng itay ang imahinasyon ko ng larawan ni Sheldon, pati na ang pag-uugali. And in my mind, he became my Prince Charming and he was really looking forward to meeting and marrying him as he promised. 10 taon si Sheldon nang huli siyang makita ni Alfonso iya. Ang ikinukwento mo marahil sa iyo ng itay mo ay ang anyo at pag-uugali ni Crisanto. Halos magkapareho ang mag-ama sa maraming bagay, maliban sa minana ni Sheldon ang katigasan ng mga Sebastian. Isa pang magkaibigan at magkababata ang itay mo at si Crisanto. Natatandaan kong ikinuwento sa akin ni Crisanto na talagang gumawa sila ng pangako ni Alfonso sa isa't isa na pagdating ng araw ay magsisipag-asawa na sila, ay pagkakasundo nila ang kani-kanilang mga anak. Kaya naman ay kwento ko sa papa ni Sheldon nang sinabi nito sa ama mo, ay tumawa ng malakas si Crisanto. Hindi na raw sa kanya nanggaling ang pangako, kundi kay Sheldon. Sandaling katahimikan ang namagitan. Si Nica ay patuloy sa marahang pagsubo.
I want you to marry my son, Nica Montesa. Nag-angat ng ulo ang dalaga. Gusto ko rin ho. Ang totoo niyan ay nilakasan ko lang ang loob ko sa sinabi ko kay Sheldon kanina na sa ayaw at sa gusto niya ay magpapakasal kami. Pero ang totoo nun ay nanghihina ng loob ko. Huwag, ipagpatuloy mo ang ginagawa mo, Nica. Hindi tatalikuran ni Sheldon ang salita niya, pero gagawin niya ang lahat upang ikaw ang umayaw na magpakasal sa kanya. Ngumiti ang dalaga na lumitaw ang dalawang malalalim na dimple sa pisngi. Well, it's another thing when you have an ally. At nangangako akong gagawin ko ang bahagi ko sa pagsasabi sa anak ko na dapat ka niyang pakasalan. Pansamantala ay mag-shopping tayo ngayon ng mga gamit mo. Hinago nito ng tingin ang suot ng dalaga at umiling. Pero hindi ko yata matatanggap na. Kalokohan, agap ni Erlinda. Ituring mong kabayaran ng papa sa hindi nito pagpapasweldo ng maayos sa mga tauhan sa rancho. Tapusin mo ang pagkain mo at pupunta tayo sa department store. Pinal nitong sinabi. Gabi na nang makauwi mula sa pagsha-shopping ang dalawang babae. Hindi pa nila halos naibababa ang mga pinamili nang dumating si Sheldon. Nagsasalubong ang mga kilay nitong tinitigan si Nica sa bagong damit na bumagay sa dalaga. Lalo itong nagmukhang bata sa bulaklaking summer dress. Hi! Bati ng dalaga. Hindi pinansin ang mabilis na pagtibok ng dibdib. It is so unfair that any man could be so handsome, pero hindi naman ngumingiti. Naipamili ka na pala ng mama. Malamig nitong sinabi. Hinalikan sa pisngi ang ina. Ipahahanda ko ang hapunan natin. Ani Erlinda na namataktikang lumabas patungo sa dining room. Dapat naman, di ba? Nakangiting sagot ni Nica. Pag ang damit ko galing sa Santo Cristo ang gagamitin ko, ay mapupulaan ka ng ibang tao. Ano na lang ang sasabihin nila? Sheldon Sebastian Herrera's fiancé is wearing a sackcloth. At talagang hanggang ngayon ay buo pa rin sa loob mo ang pagpapakasal sa akin. Pagalit na sagot ng binata na lumakad patungo sa bar at nagsali ng alak sa kupeta. Hindi magbabago ang isip ko, Sheldon. Mahinahong sagot ng dalaga. Hindi mo ba babatiin kung bagay sa akin ang suot ko? Do you like it? It doesn't matter what you wear. How boring, kaswal niyang sagot. Well, once we're married, I'll change your ways. Matututo kang maging appreciative sa asawa mo. Why? Lahat halos ng mga lalaki sa department store kanina ay sa akin nakatingin. Wala akong intensyon na magiging asawa ko ay pagpipistahan ng tingin ng mga kalalakihan. Matamis na ngumiti ang dalaga. So now tinatanggap mo ng magiging asawa mo ko? Pagalit na lumingon ang binata. You are twisting my words at sana itanim mo dyan sa utak mo na wala akong intensyong mag-asawa. Di ba dapat hindi mo sinasabi ang ganun sa itay ko? For goodness sake, I was only 10 years old. My father gave you a choice, Sheldon. Sinabi niya kung hindi mo kayang ipangako yun, ay wala kang dapat bayaran. Hindi niya ipinatatanaw na utang na loob sa iyo ang pagligtas niya sa buhay mo. Your mother testified to that.
Hindi mo gustong magpakasal sa isang tulad ko. We have no affection for each other. We are not even friends. Mag-aaway lang tayong parati and I will make your life a living hell. Halos ihiyaw ni Sheldon nung sinasabi. That remains to be seen. I can weave magic, you know. Aniya na hindi natigatig at humakbang palapit sa binata. I want you, Sheldon Herrera, she said softly na halos bulong na lang. Hindi niya akalaing magiging ganito siya kabold. Pero kailangang magpahatid siya ng mensahe dito na hindi lamang niya gustong magpakasal sa binata, kundi kailangan din niya ito. Binalingan siya ng tingin ni Sheldon. That's very interesting. Tumaas ang isang sulok ng bibig nito sa patuyang ngiti. If you put it like that, then gawan natin ng paraan. And I also want to marry you. Agap niya bago pa natapos si Sheldon ang sasabihin. Iyon ang masama. Okay lang kung gusto mo ako. I could want you too. Hinagod siya nito ng may malisyang tingin na tila wala siyang damit. Namula ang mukha ni Nica. Pero ang magpakasal tayo ay malayo sa plano ko. Huminga ng malalim ang dalaga. Hindi ko naman sinabing magpakasal tayo agad. Bagaman 2 months ago pa dapat ay pinakasalan mo na ako. I could take you want me and marry me at the same time. Pinagtatakhan nitong hanggang ngayon ay hindi pa rin ito tinatalikuran ng dalaga. He was known for being short-tempered. At paano mo gagawin, Aber? By making you fall in love with me. Really? Tumaas ang mga kilay nito. Napakaraming magagandang babaeng umaaligid sa akin, Nica. Mas magaganda kaysa sa'yo. Pareho ng intensyon mo pero isa lang ang interes ko sa kanila. Kung ano din ang interes ko sa'yo. Ngayon, and that is how they can please me in bed. Alam ng dalagang dapat na umalis na siya at sundan sa kusina si Erlinda. Intensyon ni Sheldon na sindakin siya at dapat lang. Nungka sa buhay niya nakipag-usap siya ng ganito sa isang lalaki. Pero hindi siya papayag na madaig ng paganon lang ng lalaking ito. Ang sabi nga ni Erlinda ay gagawin nito ang lahat ng paraan upang siya na mismo ang umayaw na pakasalan niya ito. Kaya kong punuan ang intensyon mo, Sheldon. And anyway, we were as good as engaged 18 years back. So I guess tama lang na ibigay ko sa iyo ang dapat para sa aking kasintahan. Did she really say that? Nanlaki ang mga mata ng binata. An 18-year-old provincial young maiden is doing her best to tease a man. I wasn't teasing, she whispered softly. That was a promise. Ah, ganun. Dapat na matakot si Nica sa tono ng binata. Subalit humakbang pa siya palapit dito at inihanda ang sarili. Then his arms roughly closed around her at sinilin siya ng marihas na halik. He wanted to punish her for her boldness, to scare and shock her. Kiss her scandalously na hindi dapat para sa isang walang muwang na 18 anyos. It was deeply erotic and sensual. For a long time she dreamed of this kiss, her first kiss. Umasam siyang gustuhin din siya ni Sheldon sa sandaling magkaharap sila. Pero ang hindi niya inaasahan ay ang magiging pagtugon ng katawan niya sa halik na iyon. She was shocked alright, pero hindi sa takot kundi pakiramdam niya ay pinagapangan siya ng live wire sa katawan.
At wala sa loob na itinaas niya ang mga kamay sa leeg nito because she thought she was sinking. Time and place held on meaning sa mga sandaling iyon. Hindi siya tumutugon bagamat nagpapaubaya, pero hindi nangangahulugang hindi siya natangay sa unos. When his tongue played with his mouth, she gasped. Hindi niya alam kung paano gumanti ng halik. Sa halip, inilapit pa niya ng husto ang katawan dito. Sheldon moaned, binago ang paraan ng paghalik. It was both rough and tender. Then he held her bottom and lifted her and pressed it hard against his thighs to let her know of his hardness. Iyon ang biglang nagpangyari upang kumawala si Nica. And she was really shocked and afraid. Hindi siya handa roon. She had only been dreaming of his kisses. Enough. Tumaas bumaba ang dibdib niya. That mysterious maleness, bagaman kinabahan siya, ay may ibang ginawa sa damdamin niya na hindi niya kayang ipaliwanag. Si Sheldon ay nanatiling nakatitig sa mukha niya in arrest breathing. Did I detect further? Nagyuko ng ulo si Nica. Hindi po dapat ginawa iyon. You were just supposed to kiss me. Okay lang doon dahil magkasintahan naman tao. Sukat doon ay humagalpak ng tawa si Sheldon. So may limitation ang panunokso mo sa akin. Let me rephrase that. Your promise. I only promise a kiss. But I want more than kisses, Nica. Siguro ay alam mo yun. Amis pa rin itong sinabi. Sa pagkakataong ito ay naaaliw ang binata sa pagkailang ng dala. You can do those things to me pagkasal na tayo. Aniya sa bahagyang nanginginig na tinig. Pansamantala, while we're engaged, you can start teaching me how to kiss. At bakit ko gagawin yun? I kind of like the way you kiss me. And since I like it, gugustuhin mo sigurong hagkan kita ng ganun. Muling tumawa si Sheldon. I like your logic, my sweet innocent tempers. But I can't bear it if you kiss me the way I kiss you. Nagsalubong ang mga kilay ng dalaga. Why? Didn't you like kissing me? Tanong niya ay misinterpret na sinabi ni Sheldon. Bahagyang nasaktan. Nakakita ng pagkakataon si Sheldon na sirain ang loob ng dalaga na magpakasal dito. Why should I like kissing you when you do not even know how to kiss? Hindi na maikakaila ng dalaga ang nasaktang damdamin. That is why you're supposed to teach me. Halos walang tinig na lumabas sa lalamunan niya. She felt like crying. Gustong sipain ni Sheldon ang sarili sa ginawa. Nakikita niya ang pangingislap ng mga mata nito sa namumuong luha. Pero pinagpatuloy niya ang pananakit ng loob. Waste of time, Nica. I am expecting my woman to know how to please me. Tumango ng marahan ang dalaga at nagyuko ng ulo at mabilis na tumalikod upang itago ang pagpatak ng solitary tear. Binalingan ni Sheldon ang alak. Nakakailang hakbang na ang dalaga nang huminto sandali at nagsalita ng hindi lumingon. You think I need some practicing? Right. Wala sa loob nitong sagot and took one swallow. I think I have to find someone who can teach me how to kiss so I can please you. Marahang wika ng dalaga at nagpatuloy sa paghakbang. Sukat doon ay marahas na nilingon siya ng binata na ilang segundo munang pinalipas bago tuluyang pumasok sa isip ang sinabi ng dalaga. The hell you will. Pero hindi sumagot ang dalaga at patakbong pumanhik sa silid na ibinigay sa kanya ni Erlinda.
Si Sheldon ay muling nagsalin ng alak at uminom. Let that rich girl, mischievously irritating a beautiful kiss. At isipin hindi marunong humalik, pero pinukaw ang pagiging inosente nito ang damdamin ni Sheldon. What more if she will return his kisses as passionately as he did? He'd sigh. Women kiss him, tease and roast him, but never lonely. At may plano siya upang madali ang lahat. Mabilis siyang pumasok sa library at dinampot ang telepono.